Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang tao na kilala hindi lang bilang bilyonaryo, kundi bilang isa sa pinakamaimpluwensyang innovator sa buong mundo. Yes, si Bill Gates. Pero teka, paano nga ba siya yumaman? Anong diskarte ang ginamit niya? At anong aral ang pwede nating pulutin mula sa kwento niya? Manatili hanggang dulo, may mga shocking facts kami na tiyak hindi mo pa naririnig. Si William Henry Gates the third, o mas kilala natin bilang Bill Gates, ay ipinanganak noong October twenty-eight, nineteen fifty-five sa Seattle, Washington. Anak siya ng isang abogado at isang guro. Maayos ang kanilang pamumuhay. Hindi super yaman, pero hindi rin mahirap. Mula bata pa lang, hilig na niya ang pagbabasa. Sobrang talino ni Gates. Pero ang pinaka nakahook sa kanya, computers. Imagine na ha, thirteen years old pa lang siya, gumawa na siya ng kanyang sariling computer program. Sa panahong wala pang cellphone at ang computers ay kasinlaki ng refrigerator. Nung high school siya sa Lakeside School, nakilala niya si Paul Allen, ang magiging co-founder niya sa Microsoft. Pareho silang obsessed sa programming. Nagsimula sila sa maliit na projects hanggang sa makakuha ng malaking opportunity. Fast forward, nasa Harvard na si Gates pero hindi siya natapos. Bakit? Dahil nakita niya ang pag-usbong ng isang microcomputer, ang Altair eighty-eight hundred. Nakipag-ugnayan sila ni Paul Allen sa M I T S, ang gumawa ng Altair, at inalok silang gumawa ng software para dito. Boom! Doon nagsimula ang Microsoft noong nineteen seventy-five. Ang talino ni Gates ay hindi lang sa programming, kundi sa business strategy. Habang karamihan sa tech companies noon ay nakatutok sa hardware, si Gates ay nag-focus sa software. Nakipag-deal siya sa I B M para gawing standard ang operating system nila, M S DOS. At ito ang game changer. Hindi siya nagbenta ng software ng isang beses lang. Pinayagan niya ang ibang companies na gamitin ang software sa lisensya. At dito nagsimulang pumasok ang malalaking kita. At noong nineteen eighty-five, inilunsad nila ang Windows. The rest is history. Alam mo ba, noong nineteen eighty-seven, si Bill Gates ang naging pinakabatang bilyonaryo sa buong mundo sa edad na thirty-one. At mula noon, naging consistent siya bilang isa sa pinakamayayamang tao sa planeta. Halos dalawang dekada siyang nasa top ng Forbes list. Pero ang nakakabilib pa rito, kahit bilyonaryo na siya, hindi siya tumigil sa pagtatrabaho. Siya rin ang nagtulak para mag-evolve ang Windows, Microsoft Office, Internet Explorer, at marami pang iba. Pero hindi lang kayamanan ang naiwan ni Gates. Noong early twenties, nag-resign siya bilang C E O ng Microsoft at nag-focus sa Bill and Melinda Gates Foundation. Tinulungan nila ang milyon-milyong tao sa edukasyon, kalusugan, at pagbabakuna sa mga third world countries.
Billion dollar efforts yan, galing mismo sa kinita niya sa Microsoft. Sa madaling sabi, ginamit niya ang yaman hindi lang para sa sarili, kundi para tumulong sa mundo. Kung may isang bagay tayong matutunan kay Bill Gates, ito yon. Hindi mo kailangang maghintay maging eksperto. Kailangan mo lang ng idea, tiyaga at tapang para simulan ito. Kaya ikaw, anong idea ang tinatago mo ngayon? Baka yan na ang susi mo sa tagumpay. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang i-follow ang ating channel, i-share ito sa kaibigan mong nangangailangan ng motivation, at mag-comment ng salitang mindset dito sa video natin para malaman namin gusto mong mas marami pang ganitong kwento.